Formal nang gipasakaan og kasong arson ang sospek sa pagkasunog sa kapin 40 ka mga Pinoy-anan sa Silway, San Juan, Barangay Dadiangas West kaniadtong Pebrero 29 tuig 2024. Sumala ni SFO2 Oliver John Alfeche, Information Officer sa BFP GenSan, nga pinaagi sa pakig-alayon sa PNP, ila nang mapasaka ang kaso batok kay Victor Incierto nga kahinunumang nasikop human adunay mga saksi sa pagsunog niini sa iyang kaugalingong Pinoy-anan asa naangin ang pipila ka mga kabalayan.
Well, so far, naa sila admission, no, ang ato ang alleged suspect na admission sa iyahang gihimo. But then again, para mapasaka ta og kaso, kailangan nato og mga evidence, no, ang pag-commit niya sa crime, nakita gyud mismo ang gigamit niya na mga materials or mga elements, no, para masunog niya ang isa ka butang o panimalay. Kailangan gyud naa siya present kini para ma-file gyud nato og saktong kaso para kaniya.
Kahinumdumang giangkon sa sospek nga iyang gisunog ang iyang Pinoy-anan sa rason nga nanimalos kini sa iyang mga silingan tungod sa alegasyong dili maayong pagtratar kaniya sa ilang lugar. Mismong ang mga sakop sa Pendatun Police Station ang nag-atiman sa mga dokumento ug pagkuha og mga witness aron hugtanong mapasaka ang kaso batok sa sospek.
Karon nato i-inquest ang case sa korte against kay Mr. Victor Incierto. Okay? Naka-ready na tanan ang ato ang mga documents, ato ang investigator ready na para mag-proceed sa korte para i-file na yung arson case against kay Mr. Victor Incierto po. Actually, daghan tag mga witnesses nga nakuha aside from sa gikan mismo sa iyang baba nga nag-angkon siya nga siya mismo ang nagsunog sa maong panimalay nga nadamay ang more or less 40 ka mga balay.
Gawas sa pag-angkon nga siya ang nagsunog, usa matud pa sa nakapaduot sa kaso ngadto sa suspect ang pag-angkon niini nga nagagamitan kini og illegal nga droga.
Nag-istorya gyud siya og wala sa normal nga tao tungod sa iyang paggamit og illegal nga droga. Siya mismo nagaangkon sa amoa nga nagagamit siya og illegal nga droga nga from time to time kapag kadili siya nakagamit og illegal nga drugs, makaisip siya og dautan.
Pinaagi sa inquest proceedings, formal nang mapasaka ang kaso ngadto sa korte. Kasamtangang nagpabilin una sa selda sa Pendatun Police Station ang naasoy sospek. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.